Sino ba ang mysterious character na to? Siya ba ang sinasabing man with burn scar? O kaya naman ang leader ng Holy Knights? O maaari kayang siya ang living legend na inaakala na natin na patay na? Sa chapter one thousand one hundred twenty-one ay sinelebrate ng One Piece ang twenty-seventh anniversary nito. At ito ay nag-iwan din sa atin ng maraming tanong. Kaya subukan nating alamin kung sino ba ang mystery swordsman na to. Malaki ang posibilidad na ito ay ang man with burn scar dahil sa panel na to ay pinakita ang mga characters na maaaring connected sa paghanap ng One Piece. At ang man with burn scar ay ang nakakaalam kung nasaan ang final road poneglyph. Ito ang pinaniniwalaan ni Kid at Blackbeard na nakita natin na pinag-usapan sa chapter one thousand fifty-six at one thousand eighty-one na kailangan mahanap nila ang man with burn scar kung gusto nila makapunta sa Laugh Tale. Ay sa pangkapansin-pansin ay malaki ang pagkakahawig ng sword nito sa Griffon na sword ni Shanks. Ang sword na to ay isang saber type na katulad ng weapon na ginagamit ng mga European cavalry na maaaring clue din natin tungkol sa nationality o clan ng character na to. At ang dalawang character na may connection na parehong gumagamit ng saber type sword ay makikita din natin sa panel na to. At ito ay ang Supreme Commander ng Holy Knights na si Garling at ang Yonko na si Shanks. Marami ang nagulat noong unang pinakilala sa atin ni Oda ang Celestial Dragon's Executioner na si Garling sa chapter one thousand eighty-six. Pati na din noong nalaman natin kung gaano ka-involved si Garling sa God Valley Incident, kung saan ay nakita pa natin na handa siyang labanan ang mga Roger Pirates at Rocks Pirates para protektahan ang mga World Nobles. Dito ay nakita din natin na malaki ang pagkakahawig ng batang Garling noon sa God Valley kay Shanks. Sa One Piece Film Red ay nabanggit na si Shanks ay connected sa Figarland family. At sa itsura ni Garling noong bata pa siya ay wala namang duda na isa talagang Figarland si Shanks. At lalo pa tong tumibay nung nalaman natin na galing sa isang treasure chest sa God Valley si Shanks, kung saan ginanap noon ng Celestial Dragons ang kanilang murder game. Kaya balik na tayo sa mysterious character natin na gumagamit din ng saber, na katulad ni Shanks at Garling. Kung mapapansin nyo ay parang sumasalamin ang location ni Garling sa panel ng Mysterious Man na to. At nakalagay din sa parehong panel ang Mysterious Man na to kay Shanks. Ang specific panel placing na to ni Oda ay lalo pang pinatibay ang connection ng tatlong saber users. Ito ay maaaring magpatotoo sa sikat na theory na mayroong evil twin si Shanks. Ang theory na sinasabi na ang nakita natin noon na kumausap sa Gorosei ay hindi si Shanks, kundi ang kanyang evil twin. Dahil hindi naman daw makikita ang scar ni Shanks dito. Pero noong nalaman natin na maaaring Figarland si Shanks, ay inisip na natin na maaari nga naman pinayagan siya na makausap ng Gorosei sa Marijoa dahil isa rin siyang Celestial Dragon.
Pero dahil sa bagong silhouette na to ay posible na talaga na maaaring ito ang kumausap noon sa Gorosei at hindi si Shanks. Kaya sa tingin nyo, kakambal ba talaga ni Shanks to? O maaari din naman na older brother to ni Shanks? O kaya naman, isa din tong Figarland na kamag-anak ni Shanks na malaki ang pagkakahawig sa kanya. Kung magkatotoo to ay posible na ang karakter na to ay ang captain ng Holy Knights dahil matanda na si Garling ngayon na maaaring lumipas na ang prime niya. Kaya pinaubaya niya na to sa bagong generation at siya na lang ang nagdidesisyon bilang Supreme Commander ng Holy Knights. Kaya maaaring ang bagong namumuno sa Holy Knights ay isa ding Figarland bilang acting captain. Kaya nakita natin noon sa silhouette ng Holy Knights noong nabanggit to noon ni Dragon sa chapter one thousand eighty-three ay ang mysterious character na to. Dahil kung pagbabasihan natin ang silhouette ay malaki talaga ang pagkakahawig din nito kay Shanks. Kaya sigurado ang edad nito ay malapit din kay Shanks.